Hi guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. May nagtanong sa akin, magkano nga ba ang sahod ng isang flower arranger? Unang-una guys, depende po sa kumpanya yan. Sa ibang kumpanya, may nagbibigay ng 1,500 riyals plus 300 riyals food allowance. Sa mga first timer po yan ha. Sa ibang kumpanya, may nagbibigay ng 1,800 riyals plus 300 riyals food allowance. Yung ikama po, ang ibig sabihin po ng ikama ay resident ID, sagot po ng kumpanya yan. Nasa kontrata po yan. Kasi pag first timer, syempre, hindi pa marunong mag-Arabic, tuturuan pa kung ano nga ba ang rules dito sa isang shop, lalong-lalo na sa mga first timer. Kaya ganyan ang mga offer nila. Sa mga ex-abroad naman, may nagbibigay ng 2,000 riyals plus 300 riyals na food allowance. Sa ibang kumpanya, may nagbibigay ng 2,500 riyals plus 300 riyals na food allowance. Kasi pag ex-abroad ka na, alam mo na yung salitang Arabic kasi ikaw ang makikipag-communicate sa mga customer mo. Kasi Arabic talaga yung gagamitin mong salita rito. Kaya lang ang pag-aralan mo yung salita na Arabic. Kaya yan ang offer ng mga kumpanya sa mga ex-abroad. Kasi ang flower arranger guys dito sa Saudi ay in demand talaga ang trabaho rito. Kasi ang mga Saudi, mahilig talaga silang magregalo ng mga, lalong-lalo na kapag dumarating yung kasal sa Ramadan. Kaya in demand talaga ang trabaho dito sa abroad, lalong-lalo na ang mga flower arranger. Ngayon guys, pag sa first timer, ganyan talaga ang offer nila. Depende sa kumpanya, 1,500 plus 300 food allowance, yung accommodation, transportation ay sagot po ng kumpanya yan. Sa ex-abroad, talagang hindi pare-parehas guys. Kung minsan may 2,000 riyals plus 300 food allowance, may 2,500 riyals plus 300 food allowance. Kasi bilang isang ex-abroad, alam mo na yung Arabic na lingwahe, tsaka alam mo na yung pasikot-sikot sa shop kasi ikaw na yung magmamanage sa shop, kaya may karapatan kang mag-demand kung ano yung sahod mo na nararapat sa'yo. At guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and subscribe para sa more video na ating i-upload. Siya nga pala guys, ito yung shop ko guys, yan. Diyan ko nilagay yung mga flowers. Yung sa taas, orchids, yan. Yan guys, yung laging nabibili sa akin. Pangkasal, mga ganyan. Yan, tsaka dito yung balloon. Yan yung balloon. Maliit lang yung shop ko guys kasi nasa harap ko ng furniture shop. Guys, pa-subscribe naman sa aking YouTube channel. Maraming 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 salamat po.